Hello guys, welcome sa channel. Mag-unbox tayo nitong ating nabiling Roland keyboard amplifier mula sa Japan. Pero pinadala ito sa Tagum City, Davao. Doon bumagsak, doon lumapag. <laughs> At ipinadala dito via JRS dito sa amin sa Subic, Zambales. In-order ko ito kay Sir Leonard Villaflor mula Japan. Legit seller siya ng mga guitar amplifier, keyboard amplifier, mga magagandang item ang pinopost niya. Ilalagay ko yung picture ng FB niya sa dulo nitong video at saka yung link ng FB niya sa description box ng video na to. So, samahan niyo ako. Buksan natin. Medyo may kalakihan siya. Bale, in-order ko siya sa kanya ng August 19. Mula sa August 19 mula sa Japan. Dumating siya dito sa atin sa Subic October 1 ba tayo ngayon? October 1. So, bilangin nyo na lang kung ilang araw siya. Basta August 19 ko siya nabili. Free, balik free na yung shipping niya mula Japan papuntang Davao kasi may shop siya doon sa Davao. Lahat ng items niya doon galing ng Japan. Mga second hand na very very good ang condition. Pero may mga brand new items din siya pag ano. May mga pinapa-order din siya na brand new item. Pero ito is second hand, very light, very slight used siya. Okay. Taran! Kita nyo na? Lapitan mo yung Roland. May kalakihan pala siya. Akala ko maliit lang. Subukan kong tanggalin sa box na buhatin. Kung kaya siyang buhatin mag-isa.
Oh. May kabigatan pero kaya naman buhatin ng isa. Wow. Ganda. Diyan ka muna. Okay.
Balance! Huwag magpe-play na kahit anong tubig.
Okay. Ito ay Roland KC350. 120 watts. Sariwa pa. May konting, para may konting ano lang siya doon, patak. Pero malilinisan ko pa yan. Ang gustong gusto ko dito yung kulay nung ano niya, oh. Parang yung lining niya sa loob na may pagka-blue. Itong grill niya wala pang kalawang. Even yung mga screw, oh. Wala pang ano, kalawang. Itong mga corner guard niya wala pang kalawang din. Konting-konting ano lang, konting-konting bakbak gasgas. Pero dito sa harap medyo numipis lang. Pero hindi siya noticeable. May pagka-blue din yung ano niya. May pagka-blue din yung carpet niya. Ayan o, konting-konti lang. Pero napaka ano pa, smooth pa. Mukhang smooth naman. Hindi siya magasgas. Okay. Gold pala itong mga to na medyo may konting discoloration, pero kung ano yan, normal lang yan pagka second hand. Ayan o, napansin nyo ba? Di ko sure kung metal ito. Baka pwede pang makuha sa palis. Pero ito, ano lang yan, alikabok lang. Pero maganda pa yung module niya. Yung ibang mga nakita ko kasing dumaan sa marketplace na ganito, medyo may kalawang na itong pinaka-ampli niya, itong pinaka module niya. Pero ito, sariwa, walang kalawang yung ano. Parang na-stuck lang sa loob. Alam niyo naman yung mga ibang lahi minsan, bibili ng mga ganyan tapos hindi naman gaanong ginagamit, na stock lang. Tapos hanggang sa itatapon or ibebenta na lang nila. Try ikutin.
One eternity later.
Yan siya. Ano lang, katamtaman yung laki niya. Hindi siya malaking malaki, hindi rin siya maliit. Pero malaki siyang tignan. Ganda. Actually, yung iba hindi priority ang keyboard amp pagdating sa backline. Yung ibang ginagamit lang ay powered speaker, tas lalagyan lang ng maliit na mixer. Pero ako, gusto ko kahit paano maganda-ganda yung backline ko, kahit pa isa-isa, iipon tayo, makapundar. So, meron na akong isang guitar amp na 65 watts, napakalakas. Laney yung brand, pero ito, KC350, 120 watts. Malakas na daw ito, sabi ng mga napagtanungan ko. So, ang kulang ko na lang is bass amp. Targetin na kagad natin yung 4x10. So, pag galing ng Japan, automatic 100 watts yan. So, doon sa Davao, kinonvert na nila to ng 220. Libre na yun sa ano, sa binayaran ko. So, ayan yung sa gilid. Very, ano pa, very presentable siya. Pero, obvious na obvious naman na second hand siya. Pero, parang mga nasa 1 o 2 taon pa lang siyang ginamit kung makikita mo yung appearance niya dito. Yung woofer may mga konting-konting alikabok lang, pero pag na-brush, pag napunasan ko yan, mas magmumukhang bago pa siya. Try kong buksan at pakalinisan siya para mas pumogi. Ito yung sa kabilang side. At i-check natin yung module niya sa likod. Medyo may kabigatan talaga. Channel 1, mic or line in. Sabi niya dito. Bali, 4 channel siya.
So, channel 1, ito yung input niya. Pwedeng stereo at yung mic. Yun ang nagustuhan ko dito. Pwede siyang pang PA setup na halimbawa seminar, kailangan ng isang mic at speaker. Pwedeng ito mismo dalhin mo para pwedeng mag-input ka ng music playback mo dito sa channel 2. Hindi siya magkakatapat ah. Hindi siya magkakatapat na ganun. May indicator na, may guhit naman yan. Oh. Itong guhit na to, itong tatlong ito, channel 1 yan. Tapos ito, channel 2. Stereo or left pag mono. Channel 2 ito. Tapos yung channel 3, nandito, stereo pa rin. So, pwedeng mono, pwedeng stereo. Channel 4. Diba? Channel 4, ito. Right mono. Tapos yung channel 4, meron siyang selector. Kung headphone or kung A. Saan ba yung A? Hindi ko familiar ha, kasi hindi naman ako keyboardista eh. Kaya kumbaga, ano lang kasi to eh, isa sa mga tech ride dito, kaya pinilit ko talaga na Roland ang makuha kong keyboard amp. Kaya wala nang palitan ito, tatagal na sa akin ito. Parang headphone tsaka speaker yung A. Tapos yung B, headphone, speaker plus line out, parang ganun. So, matatry ko to sa October 4, may band setup kami. Tapos yung, so 1, 2, 3, 4, and then ito yung sa headphones. May sarili siyang volume knob. Phones. Nasa na? Ah, dito yung input. So, channel 1, channel 2, 3, 4. Ito naman ay line out. So, yun. Line out. Stereo din. Pero pwedeng mono. Okay? Dito naman sa likod. So, yun. Pag dito ka nakaharap, mas mababasa mo kung anong input ito. Ang galing. Ganda ng design din niya talaga. Auxiliary in. Auxiliary in, saan kaya makokontrol ito? Baka sa main, baka sa master volume na. I don't know. Tetestingin ko din muna. Meron siyang subwoofer out. Oh, ang galing ah. Stereo link out. So, kailangan ko pang i-familiarize yan.
Tapos dito sa kanyang master control, meron siyang 3-band EQ. Low, mid, high. Shape. Di ko alam kung para saan yung shape. Volume, master volume. So, yun. Ay, sana matuwa ang mga keyboardist natin sa mga tugtugan natin. Okay, so finally, nandito na siya. So, since unboxing lang ito, abangan nyo yung susunod na video para naman sa actual na sound test, sound check niya. So, sa mga naghahanap ng mga guitar amplifier, keyboard amplifier, search nyo lang si Leonard Villaflor. Naka-base siya sa Japan. Kung gusto nyo umorder ng mga ganito, legit siya. Payment first, no? For sure may magtatanong, paano yung bayad? Payment first and then ipapadala niya yung item from Japan to Davao and then Davao to kung taga saan kayo. Okay?